Sa twenty-six ka barangay ni Siyudad sa General Santos ug pito ka munisipalidad sa Sarangani Province. And now ang Fox T V anaa karon sa Tagaytay. Ang first stop namo mga higala nangadto mi sa Sky Ranch. fifty pesos lang ang parking fee and of course, ang entrance fee nila anaa lamang sa one hundred pesos. Pag human nimo og patatak, may freedom ka na nga mutuyok-tuyok sa ilang area. Namanol gyud mi aning ginatawag nila nga higante, ambot unsay tawag ani. O P M daw mo boy kung nakaila mo ani, ingon nila si Groot daw ni. Abi ninyo mga higala, gusto na lang pud nako mahimong mascot tungod kay dali ra kaayong kwarta. Selfie selfie lang, one hundred pesos na dayon. And after ana, no, nangita mi og rides. So daghan kaayo og kalingawan sa Sky Ranch, pero of course kay talawan man ta, hanggang tingin ra ta. Aside ana mahigala, aduna pud sila zipline, pero asa ra ba yung zipline sa Lake Sebu oy. And after namo no sa Sky Ranch, nangadto mi dayon sa usa sa pinakasikat gyud nga Starbucks sa tibuok Pilipinas.
Dalawa kasi yan eh, meron pa ron.
Ah, sa saan ang mas magandang view?
Kaya lang, tanungin natin sa
So pag-abot namo, naog diretso and natingala mi kay murag star-studded man ang ilahang Starbucks diri sa Tagaytay City. Oh, so naggamit ang pinababawal na technique.
So,
So uh, ingon ana no, and uh, nakapila gyud, daghan gyud nakapila, and tungod kay naa man tay V I P card, diretso. Why pagduha-duha, diretso ta sa sulod mismo.
syempre,
Fast forward no, so naa na mo ang uh, gi-order. Lahi ra gyud ning naa tay card no, kay maprayo gyud ta ba. So ha- shout out diay sa atong mga senior citizen nga mga <laughs> kauban kay pina-shortcut ang ato ang transaction diri sa Starbucks.
two, four, six, eight na. I know, this is not the ano.
Mao din ako mga kauban guys.
Talaga kay picture ano.
O di ba tanga lang. <laughs> And gumawa na sila thanks to the senior citizen I D. Tungod kay wa na to nagpila mga higala. So mao na sila ako mga kauban nagbakasyon sa Tagaytay. Actually, nag-coffee ra gyud mi sa Tagaytay and very quick nangadto namalik dayon mi sa Cavite. Yun. So uh, while nagka-coffee sila, napunta diri visit sa picture-picture and uh, na-amaze gyud ko sa Taal kay naay naka-comment no, last July daw wa gyud sila makita tungod kay uh, very kanang baga daw kaayo ang ash. So karon nice kaayo siya and and uh, na-action mi kabalaka guys tungod kay nagbuga og ash ang uh, Mount Taal. And syempre nakurat ta kay basig unsa mahitabo, uh, nagpanic ang uban.
Nag-release siya og smoke.
So kana <laughs> way pagduha-duha, nanguli mi pinaaptik. And sa amo ang pag-uli guys, of course kay gabii naman mi makaabot no. So Nag ano mi kaning tawag ani, nangaon mi sa Cavite sa The Hub dito sa Lancaster.
Tas imong vlog.
So gi-celebrate namo ang ah, birthday sa usa namo ka pinsan, mga higala.
Happy birthday, love!
So mao na, mga higala, no, kung kaya pa nimo mo travel, hala, pag travel, no, ayaw paabot nga mabakol ta. So kung able ta, hala, go. Go for the gold. Ingon ana. So hangtod sunod nato nga travel adventure. Bye.